Guys, magandang hapon. Merong nasusunog ngayon na bahay dito sa part ata to ng Tugbo. Ayan, ayun oh, kung nakikita nyo, grabe yung usok na. So puntahan natin, pasyalan natin. Nga lang, pagdating natin dito guys, sarado yung kalsada dyan. So dito tayo dadaan sa may crossing. Yan. So puntahan natin guys para makita natin kung saan yung lugar ang nasusunog. Yan. Wow. Alas 3 na ng hapon guys. Alas 3 na ng hapon. So tingnan natin kung asan yung ano, yung area ng nasusunog na bahay. Bahay ba o gusali. Ayan. So mamaya update ko kayo kasi medyo mahaba pa yung biyahe natin. Update ko kayo guys pag andun na tayo. So guys, buntot na tayo dito sa patrol para masundan natin kung asan yung ano, yung sunog. Yeah, grabe na po. Para makita natin kung asan yung ano, yung location. Sundan lang natin tong patrol. Grabe. Lamos tayo ng alikabok.
Wow. Hindi na natin na nabuntutan yung patrol. Kasi medyo mabilis na yung takbo. So dito na lang tayo kay Sarge. Yan, busina Sarge, para mabilis tayo. Alas 3 ng hapon guys, nagkasunog dito sa Masbate. So hanapin lang natin yung area para makita nyo. Buntot lang tayo dito kay Sarge. No, medyo mabilis kasi yung patrol. Hindi natin mabuntutan. Naghilamos tayo ng alikabok. <laughs> Saan to? Dito sa may kalsada na. Ito guys. War na, war na. Dito sa loob. Nasa loob guys yung yung usok. Ayan. Hola, sige na. <laughs> Shout out nanay. Shout out nanay. Okay, naka-live kita. <laughs> Ayan.
So guys, yung usok na nakita natin sa Sitio Imumuro. So ito na ngayon siya guys. Bali ang location nito andito sa Matungao. At kung mapapansin nyo, itong Masbate Colleges, andun siya sa loob. No? Kita nyo? At syempre marami na rin mga taong nakaantabay dito. At mamaya, Mag-ano muna tayo, antay-antay lang muna tayo at kung makalugar tayo, siyempre pasukin na natin para makita natin kung ano ba yung nasusunog, kung bahay ba o gusali, no? Ayan, so maghanap muna tayo ng ano, ma-parkingan. At syempre, makiusyuso muna tayo at mamaya tingnan natin kung makapasok tayo sa loob, no? Kung papasukin tayo, eh mas maganda. Pero kung hindi, eh, wala tayong magagawa kundi magantay dito sa labas. Ayan, so magpa-park muna tayo guys. Abang-abang kayo.
Oh. Ah. Daming tao, daming mga marites, basta mga ganitong eksena <laughs> guys. So yung location nasa loob daw. Ayan. So hindi tayo makapasok dyan kasi private property yan. Pero try natin. Ayan. Pasok tayo. Ayan. So pasok tayo guys para makita natin talaga yung ano, yung area. Ah. Kasi kanina guys, pag ano, daan ko dun sa, papunta kasi ako kanina sa ano, Sitio Imumuro. Tapos nakita ko grabe yung usok. Talagang napakaitim na yung ano, yung usok.
Basura man ang galapila na binutangan singgoma siguro.
Ah. <laughs> It's a prank guys. Basura lang daw yung <laughs> sinunog. Ano? Basura man kayo daw? Basura?
Basura man lang Pero bawal eh na.
Oo, naku, building na. Bawal na eh. Ano? Oh, alarma.
Kalat no?
Ay. Wow. Basura daw, boss.
Basura, guma.
Ah, basura. <laughs> Pambira na yan, guys. So na kung sino maganda ho, si Rupa la gali eh, ho?
Putirain ko, uling ko na yawa.
Amo, ano, nano ito? Nano nasunog?
Basura malang galing. Sugo, may nagsugo daw sa bata.
Hagoy, grabe pa naman ang kalayo.
Maganda para ang basura niya, inan, ang tawag sa ni? Puro lang mga guma.
Guma. Ah, okay. Pero wala man balay na nadamay. Basura lang.
Wala man. Wala man balay. Mas lalo ako, muna na
Awa.
<laughs> Sige. <laughs> Ayan. So guys, basura lang daw yung ano, nasunog. Bali, umusok ng husto kasi nga ano, puro gulong yung na ano, nasunog. Ay nako, naalarma lahat ah. Pambihira na yan. <laughs> Pati tuloy tayo, napatakbo. Kaya ito, tingnan natin. Oh, ilang bombero to? <laughs> Isa, dalawa, tatlong bombero. Ah, apat. Apat ang nakantabay. <laughs> Yung lupit. <laughs> Ay, boss. Okay na. Ah, bombero. Basura lang gali. Ay, kalo. Basura daw, sir, na nasunog.
Basura?
<laughs> Naalarma lagi ang tanan.
Hindi siya maalarma.
Amo ani kusog-kusog ang aso.
Oo.
Pag-agi ko dito sa Imomoro, grabe na.
Oh, grabe na yun.
Oh, grabe na. Kaya sabi ko, baka building o balay yan. Grabe guys. Ayan no. Ayan yung area. So, bali, basurahan pala yan guys. Ayan no, kita nyo. Ay, nako. Kasi kung mapapansin mo talaga guys, akala mo building o bahay na nasunog kasi yung usok niya oh, talagang napakaitim. Kaya sino ba naman na hindi maaalarma niyan. Dami tuloy tao na nagsitakbuhan talaga. <laughs> Atay tayo.
Hello guys, nandito po ngayon kami sa Basura lang.
Ha? Oo, oh, basura nasunog.
Sira basura, sunog.
So ayan guys, bali yung mga idol natin. Ayan.
Sikat na mga tao dito.
Nag-ano na sila. Sinasagawa na nila yung pagbomba.
Akala po namin sunog, yung pala basura lang.
Ayan. So bubombahan na nila para mawala na yung apoy. Para hindi na maalarma yung mga tao. Ay grabe. Ay nako. <laughs> Ay, tao.
Yung sana sa palot, mga
So sige guys. <laughs> Ay nako. Grabe. Grabe pa naman yung takbo natin kanina. Akala natin. <laughs> Akala natin ano na, talagang, ay boss, talagang ano na, marami ng bahay na nasunog pero basura lang pala. So it's a prank guys. <laughs> It's a prank. So kung gusto mo pala masubaybayan yung ating mga vlog, mga travel dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. So ayan. So guys, hanggang dito na lang. Bye bye, bye bye, bye bye.